Mga gulay ko, oh. Ha. Wow. Sariwang sariwa. Oh. Ito pa, isa, oh. Yan siya sa may saluyot. Mamaya, i-harvest ko yan mamaya. Di ba guys? Eh, sili ko ma, magbubunga na ata o mamamatay. Hindi ko lang alam. Ayan sila guys. Oh. Ayan. Ay dumadaan. Ayan, balik tayo dito sa aking saluyot. Ayan. Ito meron din ako dito ng ano guys, uh, alugbate. Ayan, alugbate yan. Oh. Halo-halo yan kumbaga sa pagkain. Ito naman talbos ng kamote. Ayan, oh. Kangkong. Halo-halo lahat. Wala kasi akong ano, ka, uh, kain ba yan tawag dyan. Pagtataniman ng mga mga gulay ko guys. Kaya yan, pinagsama-sama ko silang lahat. Pero at least, o di ba? Malago naman siya. Diba guys?